Hello ka-D I Y! For today's video ay mag-unboxing muna yung content natin. So, yung i-unbox natin ay ito yung pinakapangarap kong kamera na Insta three sixty times five. So, pinag-ipunan ko talaga, ilang months ko ito pinag-ipunan para mabili itong camera na ito. Nabili ko lang ito sa Shopee, sa Insta three sixty P H. So, legit naman yung store nila. So, napakarami ng mga good reviews. So, kaya doon na lang ako nag-order, hindi na lang ako pumunta sa mga mall. At ito na, i-unbox na natin. So, sobrang excited ko. Ayan, at inaamoy-amoy ko pa talaga. <laughs> Sobrang bango, basta bagong-bago pa. So, ayan.
Dito, pag in-on mo na siya, ayan, so hindi mo pa siya magagamit dahil kailangan mo pa siya i-set up doon sa cellphone mo. So, i-install mo muna yung app na Insta three sixty para mag-link yung camera mo doon sa cellphone mo. Ang ikinaganda dito sa mga camera na ganito dahil automatic mo na siyang mai-edit yung mga sinut mong video, automatic mo na siyang ma-edit doon sa mismo sa cellphone mo at i-upload mo diretso sa mga social media mo. So, hindi ka na magta-transfer-transfer dahil naka-connect na siya doon mismo sa iyong cellphone. Baka may naghahanap din ng tutorial kung paano siya i-set up sa cellphone. So, i-upload lang natin sa next video natin. So, ayun lang. Maraming salamat sa inyong panonood. See you on next upload. Bye!